Ang bilis niya.
Mabilis ba? Bilis? Mabilis niya?
Sino? May lisensya naman?
Wala doon.
Wala.
Wala nga eh. Kanya motor eh.
Kaya ayaw niya sumama kasi wala nga lisensya. Kasi hindi daw sa kanya yung motor.
Kanino yung motor?
Kaka- katrabaho niya daw, sabi ko. Ang malala kung kinarnap niya pa.
Hindi, nakalawit na na ako.
Ang masama niyan, baka mamaya yung motor hindi kanya.
Hindi nga kanya.
Eh, kanino? Yung problema.
Hiram lang daw niya sa katrabaho.
Tinawagan na, tinawagan na.
Hiram daw sa katrabaho, tapos wala pa lisensya.
Baka karnap, no? Yan po, kung sino po may-ari ng motor na to, no? Sinadya ko pong hindi takpan yung plate number para po makilala nyo. Kasi yung driver po nito na wala umanong lisensya ay dinala na sa ospital. Boss, ano nangyari? Atras.
Nabangga, nabangga niya yung ito. Umiikot yung yung U-turn na ganyan, no? Parang alin siya dumiretso sa.
Nag-U-turn to?
Oo. Yung galing yun.
Kasi ito yung motor nung ano, ito yung...
Tigil na kami dyan eh. Dahil yung badya,
Yung sila kanina eh. Ikaw driver, kuya? Ikaw driver.
o yung sumusunod sa amin badya, tumigil na rin dahil nakasignal na ako. Tumigil na.
Ay, ikaw driver nito. Tapos,
Kaya lang, iniwasan niya yung badya.
iniwasan ng motor?
Yung, oh, yung, yung overtake mo to.
Yung motor galing doon sa taas.
Hindi, dito, magkakasunod kami.
Ah, dito. Ah, isang way kayo.
Oo, oh, kami gano'n. Pag-uyutan ako, dito. Ngayon, tumigil na yung badya sa likod ko. Ngayon, yung bago ako mapansin, bigla naman siyang pumasok na roon.
Ah, okay. Sumalpok pala sa'yo. Ito yung motor niya.
Ha?
Ito yung motor niya.
Tumama ba siya doon? Sa gilid ng badya?
Tumama yung gilid ng badya pag ano na yung sarap. Yung sa tumama.
Ah.
Kitang kita ko kasi, bigla siyang sumulpot, nakaganyan ako, no?
Hmm.
Bigla siyang sumulpot, tumama sa akin. Doon siya umano, ang bilis nga niya eh.
Okay, bumanda, bumanda.
Oo. Ang bilis niya.
Mabilis ba? Bilis? Mabilis niya?
Sino?
Oo, kaya
May lisensya naman?
Wala doon.
Wala.
Wala nga eh. Kanya motor eh.
Kaya ayaw niya sumama kasi wala nga lisensya. Kasi hindi daw sa kanya yung motor.
Kanino yung motor?
Kaka- katrabaho niya daw, sabi ko. Ang malala kung kinarnap niya pa.
Patay tayo dyan. Baka may...
Hindi niya suot yung helmet, no?
Baka may issue yan.
Helmet, kaya lang, hindi niya suot.
Hindi niya nga suot eh. Nasa kamay niya yung helmet.
Ang bilis na takbo niya eh.
Baka may issue pa yung motor na yan, no?
Oo, mami. Hindi natin alam, ha?
Inuuna niya pa yung ano na baka kung madali daw sa trabaho niya, eh, buhay muna dapat.
Saan siya nagbangga sa'yo?
Dito siya.
Ay, ang laki pala, pre.
Dito na siya tumama.
Sa left side ng bumper, gilid, gilid.
Babaw ng taillight. Naka, ano na ako eh, naka
Kaya lisensya mo na kung ano nung
Eh, ano, mayroong badya na sa likod namin. Hindi, nakalawit na natin.
Ang masama niyan, baka mamaya yung motor hindi kanya.
Hindi nga kanya.
Eh, kanino yung problema?
Hiram lang daw niya sa katrabaho.
Tinawagan na, tinawagan na.
Kaya gamadali siya, baka karnap na yan.
Hiram daw sa katrabaho, tapos wala pa lisensya.
Baka karnap, no?
Baka karnap kasi gamadali siya. Bakit hindi pag-ibigay lisensya? Ano sa kanya? Ah, bakit takot siya?
May pulis na ba?
Offices. Naka
Yan po, kung sino po may-ari ng motor na to, no? Sinadya ko pong hindi takpan yung plate number para po makilala nyo. Kasi yung driver po nito na wala umanong lisensya ay dinala na sa ospital.
Nakontak na yung may-ari nito, boss.
No? So sabi, kaibigan niya raw may-ari, eh pakiklaim na lang sa pulis.
Oo nga, dapat ito. Makontak yung may-ari nito.
Sana sumalo, tumalo sa akin, tapos tumama lang dito sa...
Nakontak na chip yung ano, yung may-ari ng motor?
Hindi pa nga eh.
Naku po, delikado yan mamaya kung saan niya kinuha yan.
Kaya nga dadalhin ko sa police station yun eh.
Panalangin niya lang na okay yung
Nagulat nga ako kasi nagbibili ako ng pera, katambay ako eh.
Ito sa iba dyan.
Oo. Ayun, no. Hindi, wala yan. Dati na.
Basta dyan lang sa...
Yan, ito tumama yan. Pumasok na siya eh. Pumasok ang ulo.
Saan, saan tumama yung mukha niya?
Hindi. Basta dumikit na lang din ha. Hindi ko alam kasi nakayuko rin ako dahil bibilang ko ng kinita ko eh. <laughs> Sabi ko, bukod ko na itong pamboundary.
Oh, lang yan, ang damay pa yung tao na yun. Ah.
Kasali dyan.
Kaya, andito sa gilid na po.
Kasali dyan.
Kaya nga po, nandun ako sa ano eh. Kaya nga hindi nga po ako lumayo.
Hindi, ano ka lang, ah, tatanungin ka lang, tumalsik siya sa'yo eh.
Basta ang tanong sa'yo, kung anong sagot mo, ganun pa rin yan.
Ah, yun, wala naman po kung ano. Kaya nga, chinat ko nga po yung ano.
Nakita naman eh kung paano eh. Kasi isipin mo, walang lisensya, doon pa lang eh.
Dapat wala siya sa kalsada, ibig sabihin.
Oo, tama.
Wala sa lisensya.
Wala. Dapat, eh, tapos ang bilis
Wala daw, sabi ni Sir.
Di pa suot ang helmet.
pa raw.
Ang bilis nga. Ang bilis nga.
Wala, ano yun lang eh, makipag, makipag-coordinate lang kayo sa, sa investigasyon.
Tapos yung susi, ayaw pa ibigay.
Wala.
Yung problema lang doon, yung susi, hindi pa pag-ibigay.
Ayun nga.
Bakit ayaw mo ibigay yung susi?
Ang, ang tanong, kanino tong motor?
Baka daw madali siya
Oo.
Di ba?
dati.
Oo nga, ibigay eh. Sa katrabaho daw niya eh.
Ay, hindi. Dapat ibigay niya yun kung may pulis.
Baka daw madali siya, natatakot siya na baka makarating sa ano.
Madadali talaga siya.
Oo nga eh.
Nakakuha niyo na po yung susi.
Ayan si ano, pwede palayin lang.
So yung may-ari po ng motor na to, no, dadalhin po to sa P C P two, doon po sa may Langhaya banda, sa may Petron. Doon na lang po, pakiklaim na lang po yung motor ninyo dahil yung driver na walang lisensya, dinala na po sa ospital, no?
Talaga, nakatambay lang ako rito eh. Dahil nagbibilang ako nung kita ko na
Yan. Para po alam ninyo kung totoo nga kaibigan ang may-ari.